Magandang morning, magandang buhay kaprobinsya. Pakinggan ang aming tagagising tuwing umaga. Pakinggan. Mga ganitong tinig ang napakasarap pakinggan. Well, ngayong umaga po ay nasapa tayong papunta sa halamanan nila. Makikiburas tayo ng sweet peas. Yes, you heard it right. Charot!
So ngayong araw nga po ay makikiburas tayo ng sweet pieces nila. At ito ang pinakaunang pagbuburas ko ngayong taon. <laughs> Share ko lang sa pagbuburas po ng sweet pieces. Sweet pieces, very basic lang po, kayang-kaya ng three years old. Char! Of course, dapat gamitin ang dalawang kamay para makarami po tayo at mas mabilis po tayong magburas. <laughs> Yes, dapat lang. Kasi po mabagal, matagal po ang pagbuburas ng sweet peas kasi marami yung bunga pero ang liliit. Tapos nakakaboring siya lalo if iis mag-isa ka lang. Kaya sa pagbuburas dapat talaga meron kang kasama. Kachismisan ba? Sa bandang ito pala ay mga ang variety na double pod ang kanilang ang natanim, kaya medyo marami-rami yung kanyang bunga. Medyo malawak-lawak pala ang pananim ni tita. And pagdating ng lunch ay ayan, binuhos na ang pinakamalakas na ulan. Kaya nag nakakaistorbo ng pagbuburas. Dahil nga po dyan is hindi pa man namin natapos. Tinuloy namin pero hindi talaga natapos. So that's all. Bye bye. Thank you!